Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Ngayon po ay uh, ang oras po muna ay alas tres seventeen, three seventeen ng hapon at uh, dito po sa bayan ng Torrijos, partikular po dito sa Barangay Buangan ay nararanasan po natin ha, ang uh, malakas na buhos ng ulan na may kasama rin po ng mga pagbugso-bugsong malakas na hangin. At napapansin nyo po ang karagatan sa kasalukuyan ay medyo tumaas na rin po. At uh, nakikita po natin ang karagatan na hindi kagaya kaninang umaga na banayad, ngayon po ay uh, meron ng hampas uh, ang alon sa bahagi pong iyon. So ito po ang sitwasyon ngayon dito po sa bayan ng Torrijos. Naranasan po natin ang uh, pag-ulan at minsan na may kasama pong mga paghangin. Pong ito ay wala pa ring uh, supply ng kuryente magmula po kaninang alas otso, mga bandang alas otso ng umaga. At uh, tayo po, base po sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA ay uh, nasa ilalim na po ng Tropical uh, Cyclone Wind Signal number two. Ibinaba na po yan ng PAGASA kaninang uh, mga bandang alas uh, tres ano po ng hapon. So manatili po kayong nakaantabay sa mga official uh, platform po ng PAGASA, ng D O S T PAGASA, at uh, sa mga news organization na dito po sa Marinduque News para naman po maka, maging updated po kayo sa current situation ng ating probinsya. So napansin niyo po kanina ay malakas yung ulan, ngayon ay huminto na naman. So ganito po yung sitwasyon dito, pabugso-bugso, manaka-naka yung ulan, hindi siya dire-diretso. Yun din pong hangin, matigil, malakas, matigil. Ganun po yung current setup. Sa ulan din po, ganun din, malakas, matigil, maambon. So kapares po ngayon, malakas po yung hangin, pero mahina naman po yung ulan. Minsan naman, malakas po yung hangin, malakas din po yung ulan. So ganito po yung sitwasyon dito. Pero mukhang uh, ang kagandahan naman po nito so far ay uh, nakikita po natin yung uh, dagat. Hindi naman po mataas ang uh, hampas. So kumbaga parang normal din lamang po yung uh, uh, sitwasyon ng dagat. As compared kaninang umaga, na naka, napansin nyo naman po dito sa live feed namin kanina na talagang uh, mahina o banayad o kalmada yung dagat. Pero ngayon ho, nakikita na natin yung paghampas ng hangin, ang paghampas ng alon, at uh, ito ho yung current situation ngayon dito po sa ating uh, probinsya, partikular dito sa Barangay Buangan, uh, sa bayan po ng uh, Torrijos. Uh, kabayan, sa inyo pong mga lugar, uh, partikular dyan po sa Santa Cruz, nandyan po si Dave Bautista nakaantabay. Sa Gasa naman po ay si Adrian Rosales. Sa Boac, kumusta po yung mga sitwasyon natin, yung mga kababayan po natin sa Boac? Ano po ang sitwasyon dyan? Sa bayan ng Mogpog, ganun din po. At sa bayan po ng Buena Vista, kumusta po ang uh, sitwasyon dyan ng panahon? Dahil dito po sa bayan ng Torrijos ay kasalukuyan po namin nararanasan ang uh, hindi naman po malakas na pag-ulan.
Uh, maging uh, ganito lamang yung sitwasyon, ano, hindi na lumakas nakagaya o kaparehas nung napapanood po natin sa telebisyon dyan po sa bahagi ng Samar at sa, sa iba po pong mga, uh, mga probinsya. Sana naman ay uh, ganito na lamang hanggang sa tuluyan na nga ni pong umalis ang bagyong Ambo. At para po dun sa mga kababayan natin nakaka-tune in lamang po, ano, uh, kanina po uh, mga one hour na po ang nakakalipas ay ibinaba na po sa Tropical uh, Uh, Cyclone Wind Signal number two ang ating lalawigan, at uh, kaya naman inaabisuhan pa pa rin po natin yung ating mga kababayan, mga mangingisda na manatili po kayong uh, uh, nakaantabay at uh, manatili po kayong uh, makinig at manood sa o makinig dahil wala na po ngayong uh, supply ng kuryente dito po sa bayan ng Torrijos. Ang haba na po, ano, mula po alas otso ba na alas otso ng umaga wala na po kaming supply dito ng kuryente hanggang ngayon po na mga bandang alas tres na po o three thirty na po ng hapon o ano bang ano bagang oras na ngayon? Ah, uh, three twenty-one na po pala ang exact oras ngayong hapon. So, uh, as of this moment ho ay wala pa ring supply ng kuryente. So hindi natin alam dahil wala kitang monitoring dyan sa bayan ng Boac kung uh, sa mga sa, sa mga oras din po na ito ay uh, meron pa o wala ng supply ng kuryente sa inyong lugar o buong Marinduque na yung uh, walang supply ng kuryente. Sana po ay makabalik na rin yung uh, uh, supply ng kuryente agad-agad, ano po. So ito po yung sitwasyon, kung makikita nyo po yung karagatan, uh, hindi naman po ganon kalaki yung mga hampas ng alon. Pero kung ang comparison po natin ay kaninang umaga, kung nakita nyo po dyan sa ating Facebook, ay uh, magkaiba po, malakas ngayon yung alon as compared kaninang umaga. Pero parang ito, dahil matagal naman na ho kami sa ganitong uh, sitwasyon at alam naman namin kung malakas o hindi yung alon, parang sa amin ito normal yung hampas ng alon na ganyan. Uh, pero sa ibang lugar, sa ibang uh, probinsya ho, ay uh, nakikita natin na talagang malakas yung uh, alon nila. Pero ngayon ho, kagaya po ngayon sa mga sumandali pong ito, uh, wala na naman pong mga paghangin. Okay, tapos mahina po yung buhos ng ulan. Pero mamaya po, maya-maya mapansin na naman natin, malakas na naman yung hangin o malakas na naman po yung ulan. Ganun po yung sitwasyon dito, hindi siya dire-diretso. So muli po, ito po ang recent update at sana po sa bayan ng Gasan dahil mahina na raw po ang signal, gayon din po sa bayan ng Santa Cruz, nahirapan na silang mag-live feed. Kaya nawawala na ho tayo ng update doon sa Santa Cruz at Gasan. Pero kung may mga update ho sa inyong lugar, i-comment nyo lamang po dito sa ating comment section box para naman ma-monitor din po namin kung ano na yung sitwasyon sa iba pa pong mga bayan, Buenavista, Gasan, Mogpog, uh, Santa Cruz at saka po sa Boac. I-comment lamang po yan kabayan dito kung may supply na kayo ng kuryente, kung malakas ang, uh, ang uh, ulan dyan, malakas ang uh, hangin. I-komento po yan para alam naman din po at nakikip at nagiging updated din naman po yung iba nating mga kababayan sa current situation po dyan sa inyong mga barangay o sa inyo pong mga bayan.
Muli po, mag-ingat po kayo, dobling ingat po mga kababayan, at manatili po kayo nakasubaybay dito naman po sa Marinduque News Network. God bless po, kabayan, God bless, God bless. Uy, sa bayan daw pala ng ano, sa Bunliw daw po ay may mga pamilya na na nasa evacuation center. Makikipag-alam po kita sa M D R R M O ng bayan ng, uh, ng bayan po ng Torrijos, sapagkat ang bayan po ng Torrijos ang nakakasakop sa Barangay Bunliw. So, uh, wala pa tayong reported as of this moment, pero maraming salamat sa pagbibigay, kabayan, ng update na meron na palang mga pamilya na nasa evacuation center. Ano, i-verify po natin yan kung uh, gaano po katotoo ang impormasyon po na yan. Pero maraming salamat po sa detalye na ibinigay ninyo sa amin ngayong uh, sa mga oras na ito. Makipag-ugnayan po kita sa head ng M D R R M O, si Sir Obet po yung nakakaalam po dyan kung meron na nga ni pong mga pamilya na nailikas dyan sa Barangay Bunliw. At uh, sana naman po, ano, harinawa ay uh, itong uh, sitwasyon na ito ay ganito na lamang, ano po, wag nang lumakas pa. Uh, na kagaya ng napapanood natin sa telebisyon dyan naman po sa bahagi ng Samar. Muli po, inuulit po namin mga kababayan, ano, na ibinaba na po ng uh, PAGASA ang uh, Tropical Cyclone Wind Signal dito po sa ating probinsya. Uh, nasa signal number two na lamang po kita, ano po, at sana po ay dire-diretso na hanggang sa tuluyang mawala ang uh, bagyong uh, Ambo dito po sa ating uh, bansa.